Wednesday afternoon, sobrang ganda nung dagat natin dito sa Dolomite Beach po. Today is Wednesday, October one, twenty twenty-five. Ayun, nasa harap natin, napakadaming ibon. Mukhang maraming isda, ano? Ibig sabihin lang pag ganitong maraming ibon, maraming isda. Ayan, oh. Nagda-dive sa dagat. Nagmumukbang yung mga ibon ngayon dito sa harap ng Dolomite Beach ngayong Miyerkules na hapon. Ayan. Dami nila ngayon, oh. Tsaka yung mga tagak naman andun sa may rock garden, doon sila nakatambay. Ito ay mga, anong ibon nga ito? Yung mga mas maliit ito compared sa tagak eh. Ayan, tingnan niyo, oh. Oh. Sabihin daming isda niyan. Pasilip ko sa inyo yung dagat ngayong hapon pala muna, oh. Wala tayong balita kung tuluyan na bang bumaba yung coliform dito or tumataas, since wala na rin pong update, no, pagdating sa water quality dito sa Manila Baywalk. Ayan. Balik tayo dito sa mga ibon. Hmm, tingnan nyo, ang dami. And kitang-kita rin sa ating video yung reclamation. Taas na ng tambak ng lupa doon, no, sa may Pasay City area. Yan yung mga reclamation project dyan sa Pasay.
Ang daming ibon. Ganda sana panoorin kung sabay-sabay nagda-dive sa dagat yung mga ibon eh. Ayun oh. Mukhang madaming isda ah. Nagmumukbang oh. Yan, dami. Daming ibon. Okay, so lakad muna tayo dito sa kahabaan po ng Dolomite Beach ngayong araw ng Miyerkules, unang buwan, unang araw ng buwan ng Oktubre. Ayan. Ang baba ng ano nung dagat ngayon, kaya sobrang lawak ng beach area. Ayan, tingnan niyo po. Tapos may cruise ship pala doon sa may port area. Pakita ko na rin. Ayan oh. Ayan, lakad tayo. Ang daming ang isda ah. Gaya nito oh. Gumigilid oh. Umiibabaw ngayon yung mga isda. Kaya daming ibon dyan. Yung binabaybay natin ay papuntang dulo. Sarap ng hangin. Kahit maaraw. Ayan oh, meron na naman. Ayan yung gumigilid, umiibabaw yung mga isda oh. Bilis. Ang bilis.
Andun na yung mga ibon, oh. Andun na banda sa may rock garden kung saan andun yung mga tagak. Nalilito na ako. Mga pangalan ng ibon, andun na sila, oh. Ayan, Dolomite Beach. Ito, daming isda, oh. Grabe, nagmumukbang yung mga ibon. Mukhang madaming isda. Hmm, dami nila, oh. Ayan, so dumadami na ulit yung mga namamasyal ngayon dito sa Dolomite Beach po. Pero still marami pa rin ata hindi nakakaalam na open na ito sa public ulit, no, after magsara dahil doon sa mga construction in and out po nitong beach area. Pero ngayong araw ng Miyerkules, ayan, bago tuluyang lumubog si Haring Araw at nabigyan tayo ng magandang panahon, medyo dumami yung tao ngayon dito. Ayan, paunti-unti na rin pong dumadami. Most likely by this Saturday, no, sa weekend, baka mas madami yung pumasyal dito, lalo sa Sunday. Okay. Ito po, five eighteen ng hapon. Few minutes before mag-close yung Dolomite Beach, and tingnan nyo, biglang dumami yung tao dito sa loob. Ayan, oh. Tapos doon, oh, may mga foreigner pa nga doon, oh. Ayan, dumami na naman yung mga namamasyal ulit. Ang dami sigurong nakamiss dito, no, dahil sa ilang linggong sinarado yung Dolomite Beach po sa publiko. Kaya ayan, tingnan nyo po. Dumami ulit yung mga namamasyal dito. Oo. Abangan natin sa weekend, baka mas dumami pa ito lalo.